Para po sa mga nagpaplanong mamili sa Kadiwa ngayong umaga, alamin po natin ang presyo ng mga itinitindang prutas at gulay sa report ni Bel Custodio. Vel? Vel?
Rise and Shine, Diane. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-arangkada ng Kadiwa ng Pangulo sa Metro Manila. Para ngayong araw, pwedeng bisitahin ang Kadiwa ng Pangulo dito sa A D C Building, Quezon City. Meron din sa East Avenue Medical Center. Sa Parañaque naman, bukas ang Kadiwa sa Barangay San Antonio at Barangay Moonwalk. Pwede rin bisita, o pwede rin bisitahin ang Kadiwa Store sa Manuel four A, Pampalona three, Las Piñas City. Araw-araw din bukas at makakabili rin ng murang bigas na halagang twenty-nine pesos kada kilo sa Llano Road, Caloocan City. Ilang mga Kadiwa stores din ang pwedeng puntahan sa Valenzuela City. Available pa rin ang murang bigas dito sa A D C Building ng Department of Agriculture. Habang tuwing Huwebes at Biyernes naman, mabibili sa Bureau of Plant Industries ang twenty-nine pesos sa kada kilong bigas. Para naman sa presyo ng gulay at prutas, mabibili ang patatas ng eighteen pesos kada kilo. Ang patatas naman na maliliit ay eighty pesos kada kilo. Ang carrots ay ten pesos kada piraso. Ang sayote ay seventeen pesos kada piraso. Ang kamatis naman ay one hundred twenty pesos kada kilo at ang repolyo ay sixty-five pesos kada kilo. Sagana rin ang supply ng prutas kagaya ng lakatan na ninety pesos kada kilo. Ang latundan ay fifty pesos kada kilo. Ang saba naman ay twenty pesos kada kilo. Mabibili ang avocado ng twenty pesos kada piraso. Ang dragon fruit ay seventy-five pesos kada piraso. Ang papaya naman ay fifty pesos kada kilo. At ang suha ay one hundred fifty-nine pesos kada ki-, o kada kilo. Direkta itong inaangkat mula sa magsasaka kaya mas mura ang presyo ng mga bilihin sa Kadiwa ng Pangulo na malaking tulong para sa food security. Bagamat hindi pa bukas ang Kadiwa, mahaba na ang pila ng mga nag-aabang para sa murang bigas. Abiso lamang na, pe-, na, o na prioridad ang senior citizen, may kapansanan, miyembro ng four Ps at mga solo parents. Para naman sa senior citizens o P W D, o P W D na hirap makakilos, pwedeng magpadala ng representative na may authorization letter at I D. Bukas ang Kadiwa ng Pangulo sa A D C ng hanggang eight A M to five P M. Bukas ito hanggang Lunes hanggang Biyernes. Balik sa iyo yan sa studio, sa studio, Diane.
Punta na po sa Kadiwa para makamura. Maraming salamat, Bel Custodio.